Laki na yung sili mga ate, oh. Sili. Medyo maganda na. Harvestin natin to bukas, oh. Patanim ko man sa atin yung ano noon, yung mga pinya natin dito. Wala na. Oh. Oh, ang dami, oh. Saka yung mga seedling natin, binaba na lang natin mga ate yung seedling natin. Mahirap naman sa atin. Nasa baba lang sila. Ito. Kalalabas na lang yung mga ano natin. Patay mga ate, medyo ramdam ko na dito mga ate sa rooftop yung ihip ng hangin. Agdaw. Sorry, wari papatay. Ito talagang problema mga ate sa mga farmers sa panahon ng may kalamidad mga ate. Bukas pa yata mga ate yung ano. Baba tayo kay maano na. Malamig, malamig ang simoy na hangin. Bukas pa yata mga ate lalandfall yung ano, bagyo. Eh. Oh. Tingnan niyo mga ate, oh. Oh, yung tanim natin, oh. Mahina pa yung hangin. Medyo ano lang ba? Ihip-ihip pa lang. Mahina yan tayo dito mga ate sa mga ano. Pero bukas ito harvestin natin. Kaya magandang umaga sa mga kadiskarte dyan na palagi nagsubaybay sa aming YouTube channel. Thank you. I-update ko muna dito mga ate yung ano natin, yung mga tanim natin dito sa rooftop. Kung sakali man nga manalasa yung bagyo dito sa lugar namin. Kaya makita ko man lang mga ate before. Sana nga pag-pray natin mga ate na kung tutuloy mo lang bagyo doon sa taas lang og dadaan. Pag ano kasi mga ate, pag hangin kasi mga ate, talagang sapol talaga yung ano natin mga tanim. Kahit anong protection mo yan, kahit anong gawin mo, wala tayong magagawa. Kaya yun, sabi pa nila, tanggapin nila ang katotohanan sa panahon ng mga kalamidad katulad niyo masyado. Basta mga beer na masyado, ito talaga ang problema basta beer dito sa amin lugar.
Ito talaga yung karaniwang mangyayari. Kaya hindi naman pwede masate kung dito magtanim panahon ng ber kasi kakailangan na din natin. Pero sige lang. Bangon naman sa atin. Oh, matin naman sa atin yung ano natin, no. Oh. Yung hangin masate ihip dito sa yata sa amihan yata. Anong banda ito? Dito na umpisa. Oh. Kasi paikot yan sa masate yung bagyo dito sa lugar sa amin. O, paikot yan doon hanggang sa silangan. Tingnan natin banda yung silangan. Tapos pag timog, ayun na pag-stop. Yan ang problema dito sa lugar namin masate. Lalo dito sa rooftop. Ang dami pa namang bunga ito masate, yung talong natin na bago pa lang natin na ano, nilagyan ng pataba. Sabi ko masate nga, lagyan ko ng pataba kasi dami yung bunga. Timing naman. Uy, timing naman yung bagyo. Eh, sige lang. Eh, saan to? May dumidikit sa akin ah. May kumakapit. Saan galing to? Ano kaya? Bunga ng ano. Ito muna naman sa atin yung update natin dito sa ano natin, sa rooftop. Bago pa naman tumama, kung sakaling tumama yung bagyo. Ito yung nangyari sa ating ano. Tumba na nga masate oh. Tumba na, ihip-ihip pala ng hangin. Tayo natin.
Hangin na sa atin, oh. Nag-move na yung mga dahon. <laughs> Grabe naman sa atin. May mga kaunting hangin na. Hihihihi. Dami pa naman bunga yung ano natin, mga talong. Lagyan natin sa ano. Diligan muna natin masate. Uy, hindi na ano sentro paghangin. Ah. Oh. Ano natin yung ano muna natin, yung gripo. Timing pa naman sa atin, nilinisan natin, nilagyan natin ng pataba. Tapos, babagyuhin lang. Ganyan talaga. Ganyan talaga ang buhay. Pero bawiin lang sunod sa atin. Kung sakaling tatamaan to, di bawiin lang tayo. Tanim na naman. Ano lang. Eh. Kahapon pa kasi ito nga sa atin makulimlim sa lugar namin. Oh. Oh, hangin na. <laughs> Lagyan na natin ng tubig. Kaya medyo lumamig. Ang daming bulaklak siya. Ganda na yung bunga masyado oh. Yung mga malalaki na doon, oh. Yung malaki, oh. Yung malaki dyan, oh. Ang ganda na yung mga dahon nila. Mga green green na siya. Kasi noong hindi pa natin nilagyan ng pataba, medyo ano sila, matamlay. Pero ngayon na nilagyan na natin, medyo ano na siya masate. Berding berde na. Nagberde na yung mga kulay nila. Dito sa ano natin. Medyo ano lang muna. Uy, hirap tamaan na. Pag ano ng hangin. Ganun lang natin para hindi malayo.
Basahin lang natin masate. Eh kasi yung ano natin dito, rooftop pa sa bus, hindi mawamaasis masyadong ano, tuyo. Basahin lang natin. Agi na masate oh. Dito na umpisa. Uy, hala. Madilim naman sa atin doon, oh. Bakit ko diniligan? Oo nga sa atin, ano, baka bumagsak yung ulan. Sige lang. Siguradong basa-basa ito pag umuulan. Okay. Yan lang mas sa atin. Ito muna yung ano natin masate, update na. Oh, hala, hala, hala. Oh, yan masate. Uy, malaki ng bunga yung talong dito. Pero kung sakaling ano to masate, babagsak yan ito ng ano, ng hangin masate. Putulan lang natin sa baba. Ano din yan. Aangat din yan. Ang inaalala ko lang masate yung ano natin, yung ampalaya. Yung ampalaya natin doon sa kabila, doon sa garahe natin. Kaya i-update natin mamaya masate. Baba tayo doon mamaya. I-update natin bago pa man yung bumagsak yung ulan at saka yung hangin at saka yung maglandfall yung bagyo. I-update ko muna doon masate kung anong kalagayan. Hirap kasi yung ampalaya natin doon sa may dulo, gumagapang na. Dito sa harap medyo matanda na. Okay na yun sa harap kung sakaling ano ng ano bagyo yung problema masate doon sa kabila natin. Doon sa dulo. Yun ang problema sa dulo masate kasi hindi pa tayo nakatikim, hindi pa tayo nakabawi ng ano <sighs> ginastos natin, yung paghihirap natin, hindi pa na naramdaman natin masate yung counting ano. Pero doon sa new farm natin, walang problema doon. Kasi nag-ano pa lang tayo doon, preparation. At nag-ano pa tayo masate, yung mga seedling natin. Oo nga, yung seedling natin naman sa atin, yung problema din. Baka tatamaan din ng ano, ba hangin. Kasi baka maano yung mga lilipa rin yung mga ano natin. Oh, dito, basa ba? Hindi na.
Ganda na sila mga sa ate, oh. Uy, kinain pa ng daga. Mahirap. May iba din tayo kasama dito mag-harvest. Tuyo. Yung ano natin, yung mga seedling mga sa ate, siguro ibaba lang natin sa ano, ilagay natin sa ilalim para siya kung sakaling ano. Sayang yung ano natin, yung bubong ng ano, seedlingan natin. Baka liliparin na, mapunit ba. Pag-isipan lang natin doon mga sa ate kung ano magagandang magawin natin. Sana nga, Lord, hindi tumama yung bagyo sa lugar namin para naman hindi madistroso yung mga kababayan namin dito, lalo na yung mga nasa ano, yung mga bahay nila, mga ano lang mga sa ate ba, mga light material. Alam mo naman sa ate, dito sa lugar namin, malaking malaking ano tumama sa lugar namin panahon ng Yolanda. Sana naman hindi na babalik nun. Kaya i-update natin mamaya man sa atin doon sa dulo natin, yung mga ampalaya natin dito. Doon. Ito muna yung ano natin. Kita na natin may mga bunga. Harvestin natin yung bukas umaga. Ihatid muna natin kung may nagtitinda bukas sa ano, merkado. Laki na yung sili masate, oh. Sili. Medyo maganda na. Harvestin natin to bukas, oh. Okay na rin yung sili natin. Medyo ano na sila masyado. Lusog-lusog. Malusog na yung ibang ano, bunga. Okay mga sa atin, let's go. I-update natin mamaya yung ano doon sa kabila natin. Yung ampalaya natin. Before pa naman yung tumama yung bagyo natin sa lugar namin. Tumakbo na yung isang ibid man sa atin. Oh. Isa. Ayan. Dalawa. Isa pa doon. Tatlo. Mga ibid natin man sa atin sa taas. Nagsasunbathing, akala siguro nila lumabas yung ano, araw. Oh, daming ibid dito mga sa atin sa dulo natin. Okay mga sa atin, nandito na tayo ngayon sa ano natin, sa mga ampalayahan. Ito sayang ito mga sa atin kung ano ng ano. Ulan na. Ulan na sa ano ng lugar. Ito na siguro yung hudyat na mag-umpisa yung ano. Sayang yung ampalaya natin dito mga sa atin, oh. Ulan.
Wow. Sa ano na masate oh. Lakas na yung ulan. Doon tayo sa dulo. Ito yung problema sa dulo ito masate kasi mga maliliit pa sila. Uy, ang pitsay masate oh. Nakakuha na yung pitsay natin oh. Wala yung ano pataba. Hindi nalagyan ng pataba. Naka ano pa rin oh. Nakalabas pa rin. Ito yung sayang masate yung ampalaya natin dito pag inatake ng ano bagyo masate. Bunga yung masate oh. Ang ganda na. Wow. Sayang ito masate pag ano. May mga bunga na pa naman ito. May mga ilan-ilang bunga na. Dito sa dulo. Uy. Nakaano lakbay yung iba. Nakalakbay sa ibang ano. Oh. Bagsak. Bagsak yung ano natin. Yung mga dahon. Yeah. Ito yung ano natin masate. Sana hindi ano ba, lumakas yung hangin para hindi to sila ma-damage. Pag ano kasi ito masate, lumakas yung hangin, wala. Wash out ito lahat. Haba na nila. Mas taas na sila masate. Medyo dami na yung mga bunga rin nila. Abangan nila ito masate. I-update ko muna dito. Ito yung kaganapan sa ano natin, ang palayahan natin dito. Pag wala pang ulan, wala pang bagyo. Ito po muna yung sitwasyon. Pitsay na masate, pwede na tayo makagulay dito ng pitsay oh. Lapad ah. Grabe ang lapad oh. Ang gulay-gulay na lang ito kasi alanganin masate. Yeah. Balik tayo dito kasi ulan na. Nagpayong lang tayo masate para lang ma-update natin dito yung ano mga tanim natin dito sa bodega. Patanim ko man sa atin yung ano noon, yung mga pinya natin dito. Ito yung tinanim ko noong unang araw. Tapos pinatapos na sa Tangirik.
Nakakasadang. Magamitan ito nga pinya. Di na kasi magamit ini nga kuan platric ano. Nakuha na sa mga langka. Umabot na. Wala na. Wala na, Rick. Sorry. Itanom na natin nga duha-duha na lang eh. Sige. Pakasya lang, duha. Ayan, abangan natin masate yung ano natin dito, mga pinya. Walang ano ito problema itong pinya masate kahit babagyo, hindi gaano tumapektuhan. Ito yung mga nasa taas. Itong mga ampalaya natin, tapos langka, yan ang mga matataas na mga ano. O mag-harvest tayo bukas oh. Kahit ito na yung ampalaya natin masate oh, ang daming bunga. Kaya harvest naman natin ng bukas. Grabe. Wala na. Oh. Ah, ang dami oh. Saka yung mga seedling natin, binaba na lang natin masate yung seedling natin. Mahirap naman sa atin. Nasa baba lang sila. Ito. Kalalabas na lang yung mga ano natin. Mga tanim. Ito yung atsal natin. Yeah. Dito yung sa taas, binaba natin. Para hindi bumagsak man sa atin kung sakaling umulan or hangin na malakas, nasa baba na sila. Okay masate, ito muna yung kaganapan natin dito sa ano natin, sa mga tanim. In-update ko lang dito masate sa rooftop natin at saka sa dito. Hindi tayo makablog doon masyado eh, kasi ulan masate. Kaya magbabay muna ako dito masate. Abangan natin ito kung ano mangyari bukas kung maglandfall na yung bagyo. Kaya babay muna tayo. Rick, babay Rick.
Bye.
Yan. In-update natin yung mga tanim natin dito. Ito. Yung mga seedling natin masate. Ito yung para sa kabila na natin. Ito siguro ang dahilan masate na hindi pa nakatanim tayo doon kasi may bagyo. Kaya alam na Panginoon sa atin kung ano mangyari. Kaya hinayaan muna natin, ito na damage natin yung ibang mga tinanim natin dito. Ito mga bago na ito masate yung ano, ampalaya natin dito. Kahapon ko pa lang ito eh, no? Nilagay.
Kaya abangan ito mga sate. Kasi yung dati, ito lang yung sinibol ng dati, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mga 9 piraso lang mga sate. Tapos hindi pa maganda. Ewan ko lang sa buto ba yan or ano. Yun lang. Kadadami na ano tinanim natin, yun lang ang sumibol. Kaya ito, mga panibago na itong mga ano natin dito. Bili naman tayo ng bagong ano, isang latang ano. Kaya, ano na simula lumabas. Sana maganda ito mga sate. Sana nga. Okay. Bye-bye mga sate.